Yan, ito po yung mga script. Pwede niyo na pong aralin yan para sa susunod, mapag-usapan na natin kung anong gagawin natin.
Wow. Nakaka-excite naman.
Ayos, inaanak. Di lalong mapapadalas ka na naman dito.
Sus, no! Lagi naman po akong nandito ah. Tsaka hindi po pwedeng hindi ko kayo nadadalaw. Alam niyo kung bakit?
Mm.
Kayo ang stress reliever ko.
Kaya sa'yo kami.
Buti nandito ka para may pambawas stress kami dun sa tropa mo.
Mm.
Susungit pa rin ba?
Ay, nako. Nag-aangas ka mo. Hindi lang sa amin ha, kundi pati kay Mayor.
Oo, pagpasensyahan niyo na.
Mm.
Eh, gano'n na nga. Eh, alam mo naman, ginagawa naman namin to para sa'yo. Kaya lang, masyadong makahuli. Tsaka pala away. Eh, kung kami lang dito, mahaba ang P C namin. Pero siyempre, hindi lahat ng tao dito, hindi siya obra. Hindi naman lahat sa kanila eh, magpapasensya at uh, maunawaan siya.
I-gets ko po, no, pero pwede po bang ibalato niyo na sa akin yun? Bantayan niyo po tsaka protektahan niyo. Awang-awa na po kasi ako sa nanay niyo. Baka pag may nangyari pang masama kay Xavier, hindi na niya kayanin.
Oo naman.
Dapat magpakabait siya sa'yo, no? Kasi alam mo, Princess, kundi dahil lang sa'yo, ha? Nako, out kami dyan.
Tama. Mm, thank you mga kuys. The best talaga kayo.
Ano pangalan?
Aralin mo yun, ah.
Ano pangalan ko dito?
Pinag-aaralan ko yun eh.
Ba't parang English yata yung script dito? Mahirapan tayo rito, ha?
Sorry, sorry! Naku, hindi ko sinasadya. Sorry, I'm so sorry. Raymond.
Let me handle it.
Hindi, okay lang.
We don't wanna bother the boss.
Hindi siya bother sa akin. Problem solver talaga ako. Minsan nga ako yung solusyon, di ba?
Divina, walang problema.
Hey, hey, wait.
Wala nga.
Okay na. It's just champagne. Let me fix myself. Excuse me.
Sorry, Raymond. Eh, kampay! Kampay.
Thank you, Angela.
I'm very sorry, Apo. Hindi ka pa mailalabas ni Attorney Vergara. Hindi nag-grant ng bail dahil malaki nga yung nakuha.
No, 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 hindi naman sa akin yun, Lo, eh. Hindi ba pwedeng ilaban natin, Lo, na hindi naman sa akin yun? Lo, drug test po ba, Lo? Kahit kayo na, Lo, mapapadrug test ako, Lo.
Hindi sapat na basihan yon, Apo. Possession of illegal drugs ang kinaso sa'yo.
Hindi lahat ng pushers, user.
Lo, hello, hindi ako pusher, Lo. Kilala niyo ako, Lo.
Siyempre, oo. At yun nga ang patutunayan natin. I'm trying my best na mailabas ka. Kahit akuin ko na.
No, Lolo, hindi niyo gagawin yan, Lo. Lo, kakayanin ko rito. Lo, please, Lo, gawin niyo po ang buong makakaya niyo para mapabilis ang paglaya ko.
Yes, ilalabas kita, ilalayo. Pero sa ngayon, kailangan natin mahanap si Justin. Hindi pa namin siya malocate.
Good job, Divina, for closing the deal with Yamamoto-san. Mabilis mo silang napa-oo.
Of course. Lagi ako gumagawa ng paraan para makuha ang gusto ko.
I can see that. Good job then for making that move on my son. But needs improvement. Kasi hindi ka todo nakakalapit. You know, if not for my granddaughter and my family's reputation, I prefer you for my son. Kesa dun sa Shirley na yon, na dating scammer, inmate, at magnanakaw.
<laughs> Thanks for the like. Pero yung gusto ko talaga, heart.
Boy Hilaw! Boy Hilaw, hoy!
Papulisip yata tong tisoy eh. Hoy! Di ka senyorito dito ha! Kilos-kilos din!
Kanina ka pa tinatawag ah. Hindi ka ba gagalaw? Anong gusto mong gawin? Ha?
Pwede ba? Wala talaga akong gagawin dito dahil wala rin dapat ako dito.
Ah, ganun. Dahil nandito ka, kailangan mong gawin to. Magwalis ka!
Pwede ba? Huwag niyo ako tulad sa inyong lahat. Hindi ako mababa at bulok na tao. Hindi ako tulad ng kriminal!
Sige, balatan niyo yan! Bakit yan?